Yung paghahanap naman ng mga sabungero sa Taal Lake dyan sa Batangas ititigil kapag lumala ang sitwasyon ng bulkan ayon yan sa Department of Justice. Kasama mo sa balita, Radyoman Jairus sa Peñaflorida. Jai.
RMN Live Report.
Ihihinto ang paghahanap sa mga nawawalang sabongero na sinasabing itinapon sa Taal Lake sakaling lumala ang sitwasyon ng Bulkan Taal. Yan ang sinabi ng Department of Justice matapos makapagtala ng mahinang pagsabog kanina sa main crater ng bulkan kaninang alas 3 ng hapon. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ititigil ang search and retrieval operations kapag may banta ng panganib.
Well, pag hindi healthy, kung ito'y magiging balakid sa health ng tao, tigil muna. Hindi naman magtutuloy-tuloy ang PHIVOLCS will advise us kung pwede, kung safe o hindi.
Samantala, kinumpirma rin ng Justice Department ang nadiskubre ngayong araw na dalawang sako na naglalaman ng buto ng tao.
May nahanap today sa Taal Lake na human remains in the area pointed to us by our sources that were also identified by Totoy, by Kato, by alias Totoy. Dalawang sako na may buto at dalawang sako ng buhangin na pabigat para lumubog.
Sa mga butong nadiskubre naman kahapon, kinumpirma ni Remulla na posibleng may kinalaman din ng tatlong kalansay na hinukay sa mga nawawalang sabungero.
Isa parang female kasi may nahanapan din ng underwear ng babae sa isang sako na nahanap. So, lumalabas talaga. Meron talagang ganong incident na ni-report about a woman who was abducted in Lipa. Lipa ba? Sa Lipa ba? Sa Lipa.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.